Pampering Day, libreng serbisyong medikal, ipinagkaloob ng Provincial Government of Nueva Ecija para sa kanilang mga kawani. Inihandog ng Provincial Government of Nueva Ecija sa pamumuno nina Governor Aurelio Oyie Matias Umali and Vice Governor Doc Anthony Umali ang Pampering Day at libreng serbisyong medikal para sa mga kawani ng Kapitolyo noong September 18, 2024 sa New Capitol, Palayan City bilang pakikiisa sa 124th Philippine Civil Service Anniversary. Pinangunahan ng Provincial Human Resource Management Office o PHRMO ang paghahanda para sa Pampering Day, katuwang ang Provincial Manpower Training Center o PMTC. Kabilang sa mga serbisyong ipinagkaloob sa mga empleyado ang libreng haircut, tax naman, <laughs> manicure, pedicure at massage. Naglaan din ang pamahalaang panlalawigan ng libreng sopas at grand pakain sa tanghalian para sa mga kawani. Bukod dito ay nagsagawa rin ng Provincial Health Office o PHO sa tulong ng mga doktor sa ilalim ng pamamahala ng PGNE ng free medical consultation, dental services, minor surgery at nutrition counseling para sa mga empleyado na may mga karamdaman. Ayon kay PHRMO Officer in Charge Mary Angeline A. Fernandez, ito ang pangalawang batch na kanilang inilunsad para sa kapakanan ng mga kawani ngayong Civil Service Month.
So yung mga activities po natin ngayong September, ito pa lang po yung pangalawang batch po dahil nauna na po meron po tayong GSIS orientation po para po sa mga retirees po natin noong September 11. Lahat po ng mga nabanggit po na ito ay libre po para po sa mga kawani bilang pasalamat po sa kanilang dedikasyon sa public service at sa serbisyo po sa ating gobyerno.
Ibinalita rin ni Fernandez na sa darating po na September 27 ay magkakaroon ng Sweat and Swagger Zumba Showdown ng Kapitolyo kung saan 9 na grupo po mula sa iba't ibang opisina at ospital ang maglalaban-laban upang ipakita ang kanilang galing sa pagsasayaw. Nagpasalamat din si Fernandez kina Governor Oyie, Vice Governor Anthony at sa suporta na rin ng ina ng lalawigan Ma'am Cherry Domingo Umali sa kanilang tanggapan.
Sa ating ama po ng lalawigan, Governor Oyie Matias Umali, maraming maraming salamat po sa palagi niyo pong pagsuporta sa mga programa at layunin po ng PHRMO para po sa kapakanan po ng mga kawani po natin sa provincial government at lagi po sa suporta rin po ng ating pangalawang ama ng lalawigan, Doc Anthony Umali. Kahit kailan po ay lagi po silang nakasuporta sa anumang mga plano ng aming opisina para po ipakita po yung ating pagmamalaki at pasasalamat po sa mga kawani po ng Kapitolyo.